Sa inyo mga ka-Aljas Pogi, no? Good morning sa inyo. Uh, papakain na tayo ng baboy. So six A M in the morning na rito guys. So kailangan mo talagang gumising ng maaga para magpakain ng baboy. Kasama ko nga pala si Aljan. So <clears throat> alas sais pa lang ng umaga. Day, ano lang tayo dito guys, ah, limang araw na tayo dito sa Zambales. Grabe yan guys. So yun. Si Aljan yung kasama ko dito. Uh, papakain kami ng baboy. Five days na ako dito sa Zambales. So kailangan natin talagang gumising ng umaga para mapakain ng ating mga alagang baboy. Yan, napakasipag na bata. Bata pa lang talaga naghahanap buhay na siya.
Tumarum.
So yun guys, ah, aga namin nagising. Yan, dahil yung mga alaga na baboy. Sana mo to. Yung ano to, baka lumabas yung kambing natin.
Ayun.
So yun guys. Si Aljan, ito nga pala yung mga alaga namin kambing dito guys. Yan yung si Bentong. Hoy! Hey! Ulo ko talaga yung kambing kinakain yung pagkain ng baboy namin. <clears throat> Hanalo mo ito to. So yun guys. Ito nga pala yung mga alaga namin kambing. Ayan. Hey! Kukulit na itong mga kambing ito. Aga ng pagkain guys. So yung mga toto. Mga kambing, sawayin mo. Kukulit eh. So papakain tayo ulit ng baboy. Isa ka nagtato. Hey! Tol! Kukulit talaga na ng mga kambing na to guys.
Lalo na tubig.
Hindi ka tubig to.
Dito.
Kulang na tubig, no? So yun guys, uh, tamang pakain muna kami ni Aljan.
Ayan, ito. So yun, tapos na kami, papa, tapos na kami magpakain ng baboy guys. Ito mga kasama namin kambing, makukulit din. But ito nga palang bata ko, bata rito sa amin sa Zambales, si Aljan. Ilan taon ka nagtatrabaho sa farm, Aljan?
Form.
Sa dito sa ano, sa farm dito?
Ngayon na, dun sa inyo to o sa ano?
Dito, yung matagal ka na dati nagtatrabaho dito.
Oo.
Ilan taon na?
Mga tatlo siguro.
So yun guys, three years na siya nagtatrabaho rito. Ilan taon ka na ba, Aljan?
Ha?
Ilan taon ka na?
Twelve.
So yun guys, twelve years old pa lang siya, uh, three years na nagtatrabaho sa farm. Sobrang sipag, hindi kagaya ng mga kabataan sa Maynila. Hanap, inom, barkada. Tapos pag nagkainuman, maghahanap ng away, sasakitin yung ulo ng mga magulang. Itong bata to, ah, trabaho ang kanyang kailangan para sa kanyang pag-aaral. So si Aljan nga pala guys, ah, ano na siya, um, grade six ka na dyan, to no?
Oo.
Grade six na siya guys. Yun guys, sobrang sipag. Bata pa lang, nagtatrabaho na talaga. Siya nga pala, bago pa lang siya nagtatrabaho dito sa amin. Ilang buwan ka rin na to?
Ha?
Ilang buwan ka na rito sa amin?
Dito sa, sa, sa inyo?
Oo.
Wala pa isang buwan.
Wala pa siyang isang buwan dito guys kasi dati dito siya nagtatrabaho sa farm na to, sa may-ari ng lupa. So, kinuha na, kinuha ulit namin siya. So, siyempre nga, uh, masipag siyang bata at talagang pusigido siyang magtrabaho. So, siyempre ako naman guys, um, dito sa Zambales, uh, first time ko lang talaga lahat dito sa trabaho. Farming, pag-alaga ng kambing, pabo, manok, at baboy. Siyempre kailangan natin matutunan lahat ng mga bagay na hindi natin nalalaman sa buhay natin. Hindi lang naman, hindi natin kailangan mag-focus sa isang bagay lang na natutunan natin. Kailangan meron din tayong dagdag kaalaman para sa ating buhay. So, wag lang tayo lagi mawawala ng pag-asa guys, no? Lagi lang tayo uh, manalig sa Diyos. At disiplina lang sa sarili natin. Mahirap, pero okay lang. Kasi meron kang nalalaman na nga pala yung mga alaga namin mga kambing dito. Yan. Meron din buntis dyan guys. So, yun. six A M in the morning. Sa Bulacan, ah, medyo late na rin ako nagigising. Dito talaga, kailangan natin gumising ng maaga. Siyempre, pag tanghali tayo nagising, baka yung baboy natin, mga yayat, tsaka yung mga hayop natin dito ay magutom. So, yun lang guys. Ah, day five na ako rito. Maraming salamat sa inyo guys, sa mga totoong sumusuporta sa akin. So, tignan nyo guys, oh. Ayan oh. Yung bundok ng Tarubas.
<clears throat> Ayun si Aljan, naglilinis na ng tae ng baboy. <clears throat> Para hindi magkaroon ng sakit ng ating mga alagang baboy. Ayan o, si Aljan. Lagi namin nililinis guys yung tae ng baboy dito para mabango. Tsaka yung tae ng baboy naman dito sa amin kasi may sarili yung ano, Poso Negro nandun sa may gilid. Meron siyang sariling inumin. Ayan, ni-spray namin ng tubig para hindi siya mabaho. So, di ba guys? Ito nga pala yung mga oink-oink namin, tingnan nyo guys. Ayan o. Busy-busy sila kumain. Ang lalaki na. Ilang months na ba ito, to? Two months?
Hindi ko alam. Sa dulo.
Dalawang buwan na siguro to guys. Ayan yung baboy. Ayan. Tamang linis muna kami dito. So, yun lang guys. Puputulin ko na rito. Ayan nga pala si Aljan, napakasipag na bata. Sana lagi nyo ako suportahan sa aking pagbablog. So, yun lang guys. God bless sa lahat at lagi tayong mag-iingat. God bless you. So, yun guys. Ito nga pala yung harap namin kambing eh. Si Bower. Harap sila. Tingnan nyo guys. Oh. Bower! Bower! Ayan guys, oh, si Bower. <laughs> Ano siya sanay sa tao, nakipag-arutan talaga siya. Ayan si Bower, guys. Bower! Bower! Eh! Si Bower, guys. Napakaharot na kambing. Yan yung gangster namin kambing. Ang lahi ba yun si Bower?
Ha?
Anong lahi?
Malaki ang lahi nito.
Malaki lahi ng kambing na yun guys. Di ko lang alam kung anong lahi na ito. Siyempre hindi pa tayo sanay sa mga ganitong kung ano, ano yung tingin natin sa mga lahi ng kambing. Si Bower. Si Gangster Rock. Ikaw yung si Bower guys. Bower! Me! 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 <laughs>
Pag tumayo yan to. <laughs>
Bower! Me! Guys, tayo pag-arutan si Bower kay Aljan.
Ang luwag.
Bower! Me! Wala siya sa mood guys kasi sobrang ano pa. Sobrang aga pa. Ayan, si Aljan. Hi ka muna sa vlog natin, Aljan. So, ayan nga pala si Aljan, yung masipag na bata rito. Grabe guys, no? Sobrang ganda rito sa farm. Tingnan nyo naman, no? Malawak. Ayan, kasama mga aking alaga.
Grabe guys, no? Five days na ako dito. Pero okay naman, nakakalibang. Hindi siya nakaka-boring. Kasi maraming gagawin dito. Maboring ka lang siguro dito guys pag wala kang ginagawa, lagi ka nakahiga. Kailangan mo rin kumilos-kilos. Alamin mo yung mga bagay na dapat mo alamin dito sa farm. Hindi lagi lang tayo nakatunganga. So ganito pala kalawak yung farm dito sa lugar sa Zambales. Yan guys. So, simula hanggang dulo yan guys. Doon sa dulong dulo. Ito nga palang nakikita nyo kawayan na yun. Yun nga pala yung harang sa mga hayop. Kasi minsan gumagala-gala sila kung saan saan. Siyempre yung mga tanim natin dito, baka ubusin nila. Kaya tayong kainin. Siyempre yung mga ano ng kambing, pag kumain ng halaman yan, mainit ang dila nila sa mga halaman na mamatay. So ayan guys. Good morning, good morning guys. Mag-aalas siyete na guys. Salamat sa mga sumusuporta sa akin guys. Sana tuloy-tuloy ang inyong pag-follow sa aking Facebook page, alias Pogi. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyo. I love you all.